Biglang nabulabog ang isang regular na araw sa Paris, France nitong March seven. Natagpuan kasi ang isang hindi sumabog na bomba na nagmula pa noong World War Two malapit sa riles ng tren sa Saint Denis. Dahil dito, matinding abala ang naranasan sa Gare du Nord, isa sa mga pinakamalaking istasyon ng tren sa buong mundo. Libo-libong pasahero kabilang ang mga patungong London at iba pang bahagi ng Europa ang naapektuhan matapos kansilahin ang mga biyahe. Nasa six hundred thousand na pasahero ang gumagamit ng Gare du Nord bawat araw.
You can't do anything about it, can you? If you discover. The, the point I was making is, um, how do you discover suddenly after all these years, you know, on the tracks even, with all the trains I went through? So it, it seems strange to me, the whole thing, but hey, you know, until we know further, it's nothing you can do but wait.
Agad namang rumisponde ang mga bomb experts upang ligtas na alisin ang bomba. Ayon sa mga otoridad, may bigat ito na five hundred kilos at pinaniniwalaang mula sa mga puwersa ng Estados Unidos o Great Britain.
Finding bombs around the railway network is something that happens. But in a proportion like the one today with a bomb of this size, it's really quite exceptional.
Sinara rin ang mga kalsada upang tiyakin ang seguridad ng publiko. Pinayuhan na ang mga pasahero na gumamit muna ng alternatibong ruta o ipagpaliban ang kanilang paglalakbay. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.